Taong nineteen ninety nung pinasa ang R A six nine seven five na nagsabi na sibilyan ang Philippine National Police galing sa pagiging P C I N P, kung maalala ninyo. Sibilyan at sangayon sa batas na yon, ang huling graduate ng P M A na pwedeng maging P N P chief o sumali sa kapulisan ay nineteen ninety-two. Mula nineteen ninety-three, hindi na, mula nineteen ninety-four yata, hindi na pwedeng sumali sa kapulisan ng P M A graduate dahil military and training ng Military Academy kumpara sa P N P A na dapat P N P. Um, si General Torre ang kauna-unahan P N P A graduate na magsisilbi bilang P N P chief sa kasaysayan ng ating bansa at sa kanyang pagkakatalaga, lubusang naipatupad yung thirty-five-year-old na batas na na nagsasabing sibilyan ang uh, kapulisan natin. So mabigat ang nakaatas sa balikat niya para pakita at patunayan na yung ginawang batas ng Kongreso mahigit tatlumpu't limang taon ang lumilipas ay tunay nga, tama at nararapat kaugnay sa ating kapulisan na civilian na ang nature at hindi military ang nature.
So good choice si General Torre, sir.
Um, ulitin ko, kaugnay ng uh, pagpapatupad ng batas na civilian na, um, oo, dahil yan ang unang beses na ginawa yan ng sino mang Pangulo. At ngayon din naman kasi, nagkataon na may senior na na P N P A na nakarating sa ranggo na qualified na maging P N P chief.
Aksyon Tabloid News, kumikiling sa katotohanan. Balita, serbisyo, walang iwanan. Tinig ng masa, laging handa sa bawat sulok ng Pilipinas.